Spotted ang kapamilya actress na si Sue Ramirez at aktor na si Dominic Roque na naghahalikan sa isang bar. Base sa kumakalat na video sa netizens, makikita na magkatabi ang actress na nakasuot ng white dress habang si Dom naman ay nakasuot ng itim na shirt at cap. Kasama nila Dom at Sue ang kanilang kaibigan at tila nagkakasayahan. Sa sumunod na pangyayari ay makikitang hinawakan ng aktres ang mukha ng aktor pagkatapos ay nangyari na ang halikan ng dalawa. Matapos ito ay hinawakan pa ni Dom ang kamay ni Sue na tumayo naman pagkatapos. Base sa mga posts ng netizens sa website ng Reddit, nangyari ang halikan ng dalawa sa isang bar sa General Luna, Siargao. Mukhang tumpak naman dahil base na rin sa latest Instagram update nina Dominic at Sue ay nasa Siargao ang mga ito. Sa I G story ni Dom ngayong araw ay nasa isang resort ito sa General Luna, Siargao. Samantalang noong Nobyembre pito ay nagpost si Sue ng kanyang picture na kuha sa Lamari, Siargao. Agad namang umani ng samut-saring komento mula sa madlang pipol ang naturang halikan ng dalawa. They look like just casually hanging out, but if ever they'll date talaga, go for it. Mukhang mabuting tao naman sila pareho and both are single, komento ng isang netizen. Single naman si Sue, single rin si Dom, go lang sa tukaan, bagay naman sila, hirit naman ng isa. Matatandaang umugong kamakailan ang balita na hiwalay na ang aktres sa kanyang politician boyfriend na si Mayor Javi Benitez. Ngunit hanggang ngayon ay wala pang direktang pag-amin si Sue maging ang alkalde patungkol rito.